Magandang hapon guys. Bagong ligo ako guys kasi gawa ng aalis kami. May susunduin kami sa bayan. Yung nanay ko kasing galing, ano, galing Bisaya. Pumunta dito na Maynila, doon siya dumiretso sa kapatid niya. Ngayon, dito naman siya pupunta sa amin. Kaya susunduin namin siya ngayon sa bayan. Hinihintay ko na lang asawa ko na dumating kasi namamasada yun eh. Sabi ko umuwi muna siya kasi may susunduin kami. Wala ko ipamimili ngayon guys kasi wala akong pera. Sana bukas matuloy yung ano, yung may magbabayad sa akin ng one five. Sana matuloy siyang magbayad bukas para may ipamili ako bukas ng mga dilata. Kasi wala na akong mga dilata guys. Ilang, isang buwan na ata ako walang dilata. Kaya hindi ko mapapakita sa inyo yung aking istante kasi walang lamang dilata. Talagang ang inaano ko lang talaga lagi guys, yung mga shampoo-shampoo kasi mga importante yun. Yung mga dilata naman kasi eh, pambihira lang din naman nabibili yun. Kaya yung inaano ko talaga na mayroon ako yung mga sabon-sabon, shampoo. Ayun guys, mamaya uli guys. Hello guys, magandang gabi. Ayan, nakauwi na kami guys. Kanina pa kami nakauwi. Tapos, bumili nga pala ako kanina guys, pagpunta namin ng bayan. Ayan, kortina ng ano, C R. Kasi papalitan ko ng kortina namin ng C R. Kasi marumi na. Marumi na yung ikinabit ko nung ano. Kailan ko ba yun binili? Mga ano, July. Pero madumi na agad siya. Tapos bumili ako ng dalawang tasa. Ayan, kasi wala na kaming tasa guys. Uh, nagkabasag-basag na yung aming tasa. Ay! Andyan ah. Andyan, tingnan mo dyan. Ayan guys, kakabit muna natin to guys. Tapos yung nanay ko nandito na din. Hindi na ako nagkuha ng video kanina guys. Tubig. Hindi na ako nagkuha kanina ng video. Ayan guys, samahan niyo ako ikabit tong aking kortina. Yung binili ko, yung tinanggal ko kanina ay tig, ano yung tig one forty mahigit. Tapos itong nabili ko ngayon ay ninety-three lang. Pero makapal yung ano yung tig one fifty. Kaya subukan ko, subukan ko na lang muna tong ano tig ninety-three kung maganda ba siya.
Ayan guys, naikabit ko na guys. Maganda pala yung kulay na nabili ko. Akala ko siya ano, akala ko siya plain lang. May drawing pala siya. May drawing siyang ano, mga isda. Ayan. Ang ganda ng kulay na nabili ko guys. Terno dun sa ano, terno sa kulay ng pintura ko dun sa dingding. Ayan guys, hindi ko pa napipinturahan uli yung ano namin guys, dingding. Kaya ang dumi na doon guys. Oh. Wala pa kasi tayong budget na pang pintura dyan guys. Sa ano na lang, pag may budget tayo guys, pipinturahan ko uli yan. Para gumanda-ganda at luminis siya tingnan. O di ba guys, o di ba guys, ang ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay ng kurtina ko. Hello guys, kain tayo ng hapunan. Mayroon ako dito guys na itlog na may ano, sibuyas kamatis. Tapos mayroon akong tira, tira kaninang tanghali, ah, niluyahan. Ayan, niluyahang manok. Ayan guys, kain tayo guys. Kuwang, loko yan si ano, kuwang, si Wakino. Akala ko nag nagsisilpon lang. Diba maya-maya itinawagan ng lolo niya, di kausap niya. Akala ko naman tumawag yung lolo, ang lolo niya. Aba, tinawagan niya pala.
Mayroon. Ilan?
Hoy! Yan, sabihin mo sa akin kung dadaan ka. Hmm? Oh, sige. Three, ano ba?